Grabe ang laki oh.
Maganda ito mga alaga, mababait.
Mababait nga siya. Pag ganito kasi, pag medyo matapang-tapang ganitong baka, mahirap na hilahin ano.
Ito pag lilipatan nyo, pag hindi nyo ulahin ho ng tanghali, matitira ko pagkain.
Oo. Ah, ayan oh. Grabe ng laki ng bakang ito eh. Yan na, magandang araw mga Talongs T V. Ah, biglaan po ang pasyal natin dito sa dating pinupunta natin dito sa may uh, Lutucan Uno, Sariaya, Quezon. Yan po. Kung mapapansin niyo po, nandito na po yung mga bakang pinuntahan nga natin ngayon. At ngayon po, kung mapapansin niyo, sobrang lalaki na nila. Ayan oh, ilang buwan pa lang, parang mahigit isang buwan pa lang tayo nang galing dito. Pero sobrang lalaki ng nilaki nila. Ah, tayo magtatanong ulit ng ilang impormasyon lalong higit sa pag-aalaga ng ganito mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating uh, sa Sariaya. Si Bossing, nandito ulit tayo ngayon sa ano, ah, Sariaya. Ito pala ay doon lalagyan sa poso. Ano nga barangay nga ito ulit, boss inyo?
Ito kano po.
Lutucan Uno?
Highlander.
Highlander, yan. Dito tayo. Ilan na yung baka mo? Marami na o yun pa rin?
Madami na ho yan.
Marami na.
Bali lima na ho yan.
Oo. May nilabas kayong baka. Yung bang bin- binenta yung baka noon sa Garcia eh, dito rin alaga? O bili lang din? Yung dalawang malaki na two hundred fifty na bili?
Alin po? Kainin niyo po yan?
Ah, paalaga rin, papa mo?
Aha.
Ah, paalaga rin pala. Eh kung bagay ito, mas malaki itong nandito.
Ah, malaki po yan.
Mas malaki yan? Ah, yun pala. Paalaga rin pala niya. Yan. Yan ipalyat lang. Halo na rin.
Halo na po.
Yung nilalagay mo ano.
Page three ko po. Kapalyat.
Eh yung ano, kamusta yung starter mo?
Meron pa po.
Ah, nilagyan mo pa rin?
Mm-hmm.
Ah, ayan. Ah, may starter na pala kahalo yan ano.
Mm.
Nakita ko yung baka niyo dun, laki yung dalawa. Mas malaki pala to nandito ano. Sa bagay, kapital pa lang eh, one hundred ten eh. <laughs> Talaga mas malaki. Ayan.
Tandaan ako kapitan niyo.
Ayan. Samahan na natin si Bossing. Grabe laki ng ano to. Maskulado, maskulado na yung baka mo eh. May isang buwan yung huli punta ko dito sa inyo, ano?
Meron na, oh, mahigit.
Meron na siguro, may gitna. Grabe na laki nito. <laughs> Ah, ah. Ay, mga higante na. Kailan na plano ilabas tong ganito, mga baka nyo ito?
Hindi po wala.
Walang plano?
Wala ho.
Wala pa. Ang lalaki. Oh, grabe laki na nito. Ah, ah. Itim na yung katawan, oh. Sadyang.
Ito pa ho yan.
Gutom pa ito.
Para pag mga hapon na ho.
Ah, ah. Grabe laki na, oh. <laughs> Tingnan niyo, sobrang laki na po ng baka nila boss dito. Yung ibig sabihin niya yung ganyan, hindi naman kulang sa kanila. Papainumin pa, kailangan pa ng tubig nila.
Hindi naman, sa umaga po hindi na ata pinapainom.
Ah, hindi ba nagpagtutubig kayo?
Depende kung may matitira akong pagkain.
Ah, ayan oh. Grabe ng laki ng bakang ito eh. Ayan, tingnan niyo. Kita na pati yung dito niyo sa may bintana oh. Bilog na oh. Ayan oh. Grabe ang laki. Punta natin isa pa. Sobrang lalaki na eh. Parang humaba siya tapos tumaas pa ano.
Ano ba? Yan ba?
Parang humaba pa yung mga katawan nila no.
Hmm.
Nakakapanibagot. Ang, ang laki na oh. Sadyang umano na ang katawan nila oh. Grabe ang lalaki na ng mga bakang ito. Ito na nga ba yung dalawang alaga mo na ano?
Aha. Maybe mga bago na.
Alin?
Mga malahi po yun.
Yung iba?
Oh, yung dalawa.
Mga in, oo, in, Indo. Ikaw na rin nag-aalaga nun.
Mm-hmm.
Hmm. Yan. Tingnan niyo, ikutan natin. Grabe ang laki ng baka na ito eh. Parang ito yung mas maliit ano dati o yun?
Yan po.
Ito yung mas maliit dun ano? Mahabol na rin yung katawan niya oh. Ito yung huli niya. Ito pa rin pala, wala pa rin plano ibiyahe ano. <laughs>
Nagdadagdag po pero hindi ko nagbabawas.
Ah. Ayan, nagdadagdag daw sila pero hindi pa nagbabawas. Grabe ang laki oh. Ito na ang pinakamalaking baka dito na nakita natin sa Sariaya. Sa anong taon na ito? Dalawang malaking baka. Sadyang iba sila magpataba ng baka. Kaya lang parang marami nagtatanong, hindi ba oo, <laughs> sa gastos.
Lugya. Hindi naman.
Kasi sa estimate mo ilang, eh, hindi kasi nyo alam kung ano no. Sa isang buwan mga magkano naggastos sa pakain? May abutin ng dalawang libo, wala naman.
May get po, dalawang, ay sa sa isang buwan may get po yun.
Mahigit mahigit dalawang libo.
Mm.
Kasi di ba yung feeds, ang dami eh. Ano yun? Feeds, trigo, palya, tapos yung starter.
Pigs po, trigo, tsaka palyat. Yung starter po, ano na po eh, yun na po, ano. Saan ba? Sapal?
Hindi yung yung ano nga yung starter oh.
Starter ha? Hindi na po yun sinasama sa ibang baka.
Ah, dito lang.
Aha.
Ito lang nandito.
Special yung dalawang yan.
Ito yung special daw to talaga to.
<laughs> Special siya.
Ay kasi sa parang napansin siguro ng papa mo parang ibang ilalaki niya ano.
Mm-hmm.
Ibang ilalaki nito. <laughs> Grabe oh. Yung huli punta natin eh.
Oh.
Mm.
Okay na kaya pong.
Tingnan niyo, talagang ibang laki ng mga baka dito. Tingnan niyo, dito yan yan.
Gutom pa ho yan.
Gutom pa ba to? Hindi pa siya talaga ganun busog. Itong damo lang talaga pagkain niya.
Oh, hindi na.
Hindi niya na kinukumpayan. Ah, kumbaga talagang ito pinakayuda nila ang nagpapalaki sa kanila, yung ano.
Lilipat lang ang lilipat.
Nililipat lang dito. Eh, dito lang din.
Oo, ikot-ikot lang ho dito.
Ikot-ikot lang din daw pala dito. Sa daming baka nito eh, oh. Ayan.
Kala ko hindi kita maabutan ngayon at ako'y tanghali na. Tinanghali ka rin pala.
Tanghali po siya ako pakayat. Ayaw po kumain ng ano, mamaga.
Pag malam, pag ano, mamaga, malamig pa. Ito pala yung tinangha-, tinanghali na pala si boss nagpapakain ng bakang ito.
Sa po ng mga alas tres naman, para mainit pa.
Oo. Para uhaw sila, no? Pero yung sa tubig nila, ito pagkatapos nito, ilang ano pa, isang timba lang.
Yun lang po ang tinutubigan ko.
Ay, yung isa lang, ito hindi. Ay, meron pala mga bakang iba-iba rin ang ano, baka, no?
Mm.
Mm. Ito lang palang, itong isa lang pala tinutubig, yung isa hindi. Yan.
Baka po ngayon hindi ko po tubigan. Malapot po ang ano eh.
Oo. Mm. Makulimlim.
Labnaw.
Oo. Ay, yung tubig, yung ano niya. Oo. Tingnan niyo.
Baka po sa maumay.
Ito pala yung gastos din, malaki din. May ilang buwan na nga ba sa inyo to? May tat...
Taon na po yan.
Ah, taon na rin?
Mm.
Ah, yung isang bago.
Are po yung mga nasa na na ho. Mga pito na ho ata yan.
Pitong buwan.
O anim. Mga
Oo. Talagang pala si Papa May magpapa... Ang tawag na dito, magpapalaon. Kumbaga pang matagalan. Ayan na. Pag sarili. Pero yung mga mag-aalaga nyo, anong ano nila? Pang anim na buwan na talaga.
anim po yun. Anim lima.
Ah, talagang hindi nila pinapalampas doon. Ayan. Kumbaga ito daw ano pala itong dalawang to special ng ano niya. Kaya ito ang pinagtutuunan nila pagpapalaki. Yan o, tingnan pa natin isa. Yung isa yung huli iba na eh. Ito yung mas, mas ano, mas mahuli-huli nilang inalaga daw. Ito mga ito daw eh anim na anim o pitong buwan pa lang. Yan o. Tingnan niyo oh. Yung nakita niyo sa Garcia na binidyo natin na dalawang bakang two hundred, ah, two hundred fifty. Dito rin galing sa Sariaya. Pero mas malaki pa raw ito, itong dalawang ito. Tingnan niyo. Yung pala yung nandun na binenta, nakita mo rin pa yun, yung biniyahe nila, talagang halos hindi lahabol dito, ano, sa laki niya.
Yung malaki po sa ito doon.
Malaki talaga yan siya. Ito pala kaya na mag mga abutin ng one eighty to two hundred, ano?
Ay, hindi ko po alam.
Di pala, di ka pa naman marunong mag-estimate sa ano, sa benta. Ayan. Grabe ang katawan niya eh. Solid na solid eh.
Yung isa po, humahabol na.
Ha? Oo nga, yung isa nga, oo.
Humahabol na po siya.
Ayun yung dati rin na isa. Kasabayan.
Sabay po yung nasa labas.
Mm. Yan. Grabe ang laki. Yan, tapos na siya kumain. Yan mga Talongs T V, tinan niyo dito sa Sariaya. Ito boss, eh, walang isang ektarya itong lawak nito, no?
Ito pa.
Oo.
Meron naman po ito.
Ah, meron itong isang ito, yung isang ano niya. Ah, ganito pala kalawak ang isang ektarya. Pero sabi ng mga iba, ang isang isang baka daw isang ektarya. Hindi naman pala posible. Ito, tinan mo, isang ektarya, ilang baka to? Lima. Ah, lima ano?
Lima po yan. Lima po yan.
Oo, tinan niyo pag tumaba, oh. Tabang-taba pa rin talaga, oh. Bilog na bilog, oh.
Kaya yun pala ay ano din, nasa pag-aalaga ng baka. Ito daw, dito lang nila bossing. Dito nila bossing iniikot ano.
Ah, ikot-ikot lang ho yan.
Palipat-lipat lang sila dito sa isang ektaryang ito. Bali limang baka siya pero ang mga katawan niya, oh, may ayuda nga lang silang mga feeds. Yan. Di ating alamin na ulit ang kanilang ano dito. Napaligaw ulit na kalabos. Ah, ito pala yung ano.
Ito po yung dalawa.
Pig grower pala no.
Ah, grower po ito.
Ah, grower. Pig grower. Pig grower ito.
Sa bago po ito, isa ng tabo lang ho.
Sige sa tabo para hindi. Sabi pagkabili nyo pala, inaano nyo na agad sila, pinipid na rin agad.
Ano? Mm.
Ah. Sa bago daw. Bali yung isa kasi nila boss, bagong kuha lang. Pero ano naman yan?
Trigo po.
Ayan, trigo. Pig grower tsaka trigo.
Mm.
Yan.
Dalawa sa isa, dal tig dalawa ho.
Oo.
Tig dalawang grower tsaka out.
Magastos din pala ito. Ay, yung ano, hindi ba na nilagyan ng isa?
Hindi na po, dalawa sa dalawa yan.
Ay, yung, yun nga pala yung <laughs> starter, ano?
Ah.
Starter.
Bago lang nga, tig kaya isang ganda na lang.
Mm-mm. Palya.
Mag-alaga eh.
Hindi na mahirap mag-alaga. At umaga pa kain ng ano, tapos lilipat. Ito dito sa bago.
Mm. Mm.
Konti lang.
Bago.
Mm. Paano pag hindi pala marunong mag-inom ng ganyan yung baka?
Ano pa?
Sinusupakan nyo?
Hindi po kami na binabiyahe, binabiyahe na po ako. Pag hindi po maalam.
Ah! <coughs> Ganun pala. Kapag hindi marunong uminom ng mga pag ganito, <laughs> hihirapin alagaan ano?
Mm-hmm.
Ayun pala. Pag hindi maalam pala, binabiyahin agad nila. Malahi-lahi nga lang talaga ang itsura ng bakang ito. Malaki pang ano niya no? Yung balat. Ma ano pa?
Ayan po kung lalaki eh.
Maluwag pa no?
Ayan po lalaki pa.
Oo. Kita yung pagbaluktot niya gano'n, nag-ano ano yung mga balat niya. Totoo, malaki pa ilalaki. Kita sa balat niya yun, pati yung lambi niya. Ano boss, <laughs> ito ng ano? Itong ano niya no? Luwag na luwag pa.
Mm-hmm. Balat po yan.
Oo, yun, luwag na luwag pa yung balat. Talagang malaki lalaki ng bakang ito. Ayan. Ito pa, yung isa, ito daw yung bagong baka nila, bossing.
Maliit ko rin tingnan, pero pag
Ah, malaki nga din pala, ano?
ha?
Parang maliit lang siya tingnan.
Oo. Gawa ko ng mga ini, kaya laki.
<laughs> Maliit lang pala tingnan talaga ito.
Pero malaki po ito na kinuha namin.
Ah, siya nga, oh. Matalaw din naman ang baka.
Nilito. Ay, naliliit ang mga baka.
Nanliliit sa lalaki ng baka niya tatlong yun eh. Sa lalaki na to, ito nang pag ano titingnan na. Magkano daw ang kuha na sa ganito kalaki?
ninety-five po yan.
ninety-five?
Mm-hmm.
Ah, <laughs> talagang sadyang malalaki na talaga yun kaya ano. ninety-five na pala kapital itong bakang ito. Ayan oh. Kulang-kulang sa daan na rin pala. Siguro sa tingin natin kasi na, na malalaki masyado yung sumalubong sa atin doon sa harapan kaya parang maliit siya tingnan. Nasa bungad yung malalaki nila eh. ninety-five thousand na rin pala itong kapital. Ibig sabihin si papa mo pala hindi siya natatakot mamili ng matataas na ano.
Hindi na.
Basta ang mahalaga yung nakain ng feeds.
Mm-hmm.
Mm. Kasi parang madalang ako makita ng ganitong mga patabain eh. Katulad dun pala, Sinto Diyos nga pala isa no.
Mm.
one hundred ten. <laughs> Kumbaga yun yung pambenta ng halaga yun eh. Ayan. Pero sa mga mag-aalaga niyo, nakuha din naman ganito o hindi naman, mas mababa.
Hindi naman, no.
Mga seventy yan.
seventy, eighty po.
eighty lang, ganun. seventy, eighty lang. Sila kailangan nag-ano ng ganito malalaki talaga. Ang pagbabaka talaga ng ganito, lakasan din ng loob. <laughs>
Mag-alaga po kasi ano nang, yung gusto lang ho nila yung patabain.
Patabay na talaga.
Saglitan lang ho yun.
Ay, ibig sabihin wala kayong mga palaga mga torete. Yung maliliit lang.
Turete po, hindi.
Hindi nagkukuha sila.
Meron ho naman yung iba.
Ah, pero madalang. Mas marami ang malalaki.
Dalang po sadya. Ang amin po talaga patiner.
Patiner. Ah, patiner talaga daw. Yung palang ano, ang pinapriority nila yung mga patiner na ng mga baka. Patining. Hindi naman, kahit malakas siya kumain, hindi naman pwedeng sagarin ng ano na baka naman.
Maumay po yan.
Ah, ubos na nga oh. Sadyang control din ang pagkain nila dapat ano. Kasi pag nabilis na baka naman mag-bloated. Imod pa oh.
Ah,
Mabilis nga kumain ito, tapos na siya. Yan. Ito nga may ilang buwan na sa'yo naman, mga tatlo pa lang.
yan po ay apat na po ata ito.
Apat na buwan na rin.
Tatlo, apat.
Hmm. Lilipat na ni Bossing ng talian. Ay, hindi rin sila masilanan kahit natutungtungan na yung damo ano. Kinakain pa rin nila. Sa maghapon naman ilang beses nila nililipat?
Yung ari po ay tatlo po. Umaga, tanghali, hapon.
Tatlong beses. Umaga, tanghali hapon ang lipat din pala nito. Yan.
Yung iba naman po dalawang beses lang.
Ah, oo.
Ako dalawang beses lang lipat.
Mm.
Hindi, hindi naman yun. Nahiga lang sa tanghali.
Ah, kumbaga sila yung ano, pahinga.
Hmm.
Mga busog naman na sa ano. Ayan. Mga laking Indo Brahman ang lahi ng bakang ito.
Ah.
Yan, ililipat na ng tali ni Bossing itong baka.
Ito mas payat pa ho doon nung una.
Mm nga. Ang ganda ng katawan eh.
Ito pag lilipatan nyo, pag hindi nyo ulahin ho ng tanghali, dato may lilom.
Oo. Ah, may sa may kanlong siya para hindi mabibilad ano. Awa din ang baka pag nabibilad sa araw ano.
Tapos ulan ho, sisipunin.
Oo. Ah, kaya. Yun ang naging sakit ng mga baka. Yung pala dapat siya pagpatanghali na may kanlong din.
Sa apo naman parang buntis.
Oo nga eh.
Hindi pa ho ganin busog.
Ah, paghapon eh, lalo mas malaki siya. Tingnan.
Nakakain ho ng dalawang beses.
Grabe, ang laki oh.
Maganda ho ito mga alaga, mababait.
Mababait nga siya. Pag ganito kasi, pag medyo matapang-tapang ganito baka mahirap na hilahin ano.
Babiyahe ko na po, pagkaganon.
Oo, pag ganun medyo nagtapang na. Maganda raw ang biyahe ito. Bulaki na nga ng tiyan eh. <laughs> Parang buntis na nga. <laughs> Ayan. Ito daw ay pala pag mga medyo matapang binabiyahe nyo na. Makakadisgrasya pa pag ganun medyo may ito talaga ay malaki, dalawa ay mababait. Ay, ang area nitong ito dito, itong yung space na to.
Ito, dito lang ho.
Oo.
Parang naamoy niya pa rin yung, yung kanyang ano.
Kumbaga sariling dumi niya. Oo, hindi siya magsiselan. Dito pala yung area nitong isang malaking ito, dito lang itong kalawakan na ito. Tapos ito namang isa nandito, kaya pala doon siya nakapwesto.
Parang hindi man manibago ho.
Mm. Para alam nila sila lang yung ng kain doon sa ano, no. Yun pala. Yung katulad doon, doon lang daw siya. Kanya-kanya silang area dito, pero yun nga po, halos ang lawak nito ay kumbaga sabi ng mga magbabaka hindi kakayanin ang pagpakain, pero ito po ang lalaki. Kaya ito po yung mga pinipids nila mga bakang ito.